Hello mga paps! Paano nga ba gumamit ng engine flush? So yun ang pag-uusapan natin today. So ngayong gabing ito, tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumamit ng engine flush. So medyo nabahala kasi ako kasi may nakita akong video ng isang famous motorcycle mechanic vlogger na nagtuturo kung paano gamitin yung kanyang ini-endorse na engine flush na medyo nakakabala kasi base sa video niya ay i-drain daw muna yung oil, then after i-drain ay ihahalo, hindi ihalo kundi ilalagay yung engine flush, then paandarin yung motor, then after nun ay i-drain din saka ilagay yung bagong oil, which is parang mali kasi gumagamit din ako ng engine flush pero hindi nga lang pa ako nakapag-try ng brand na ini-endorse niya. Ibang brand ang gamit ko. At sa brand na gamit ko ay iba ang procedure. So, sa brand na ginagamit ko ay ihalo mo yung engine flush sa lumang oil na ng motor, then paandarin mo siya ng naka-idle ng hindi lalagpas sa 5 minutes, then saka mo i-drain. Kasi imagine mga paps kung paandarin mo ang motor ng engine flush lang talaga ang laman at walang tamang lubricant, kung ano ang <laughs> mangyayari sa motor mo. Kasi ang engine flush mga paps, panglinis siya na solution, so hindi siya pang lubricate. So ewan ko lang kasi hindi pa naman talaga ako nakakapag-try ng ini-endorse yung brand. So ibig sabihin hindi pa ako nakabili nun, hindi ko pa nabasa ang direction na kung paano yung gawin. Pero nag-google ako, parang mali yata yung pagkakaturo ni sir. So may tira pa ako dito ng ginagamit kong engine flush mga paps. So ako hindi ko ini-endorse sa inyo ang brand na to kasi di naman <laughs> tayo bayad para mag-endorse nito. So babasahan lang natin yung direction dito kasi ito matagal ko nang ginagamit ito sa mga nabibili kong motor na ibinebenta ko din. So bago ko kasi i-release ang binibenta kong motor ay kinokondisyon muna natin para sulit naman sa bibili. So pina-flashing ko gamit ang engine flush, then ilalagyan ko ng carbon cleaner yung gasolina para malinis yung chamber. So itong engine flush kasi mga paps, panglinis ito sa mga nagmantsa na oil sa loob ng makina. So Lalo sa mga motor na nabaha, maganda ito panglinis. So, yung old school, nung hindi pa ito uso ay, ang ginagamit ng mga mekaniko ay, kung hindi gas ay diesel, panglinis sa mga nabahang motor o sa mga lumang motor para malinis ang makina. Pero ngayon na meron na nito ay bakit mo pa isasakripisyo yung mga oil seal ng iyong motor. So ito mga paps, ipapakita ko sa inyo, may direction ito sa likod. So babasahin natin kung paano siya ginagamit. Pero again mga paps, hindi ko ini-endorse sa inyo ang brand na ito. So pwede kayong gumamit ng ibang brand ng engine flush. Kasi pare-pareho lang naman sila panglinis sa makina. So tara, basahin natin mga paps. So ito ang direction niya mga paps. Ito gamit ko na ito mga paps. Siguro mga kalahati na ito nagamit ko. Kasi ang isa nito ay apat na beses kong ginagamit. Kasi nandito na sa direction mga paps. Ang direction niya ay add to old engine oil using the mixing ratio of 500 ml engine flush to every 4 liters of engine oil. Run the engine on idle for not more than 5 minutes. So, ibig sabihin mga paps, ang sa every 1 liter na engine oil, ang ilalagay nyong engine flush ay 125 ml lamang. Then, paandarin nyo yung motor ng naka-idle or naka-minor lang nang hindi lalagpas sa 5 minuto. So, ako mga paps, minsan medyo lumalagpas ako, nag-aabot akong 8 minutes. Basta sinisiguro kong hindi ako lalagpas sa 10 minutes. Pero, mas mainam na sundin natin itong nakalagay dito sa direction. Kasi, yun ang recommendation ng gumawa ng engine flush nito. So, sa ibang mga paps, hindi pa ako nakatry sa ibang brand. So, kung ibang brand ang mabili nyo, ay basahin nyo na lang din yung direction sa likod niya. Basta mga paps, sure ako na <laughs> hindi muna aalisin yung lumang oil. Kasi, ihahalo nyo ito doon sa lumang oil. Then, kasama ng lumang oil, ito na magsisirculate doon sa loob ng makina nyo. Then, kapag after 5 minutes, papatayin nyo na yung makina, then saka nyo i-drain. So, para maiwasan ang pagka-lost thread ng drain plug, luwagan nyo na muna mga paps yung drain plug. Hindi nyo tatanggalin, kundi luluwagan nyo lang. Para pagkatapos nyo paandarin, kakamayin nyo na lang or hindi nyo na kailangan pwersahin siya para magbukas. So, hindi nyo malulos thread yung drain plug. So, yun lang mga paps. Sana may naitulong sa inyo ang video na ito.
So, yun lang mga paps. By the way nga pala, hindi ako basher ng famous vlogger na yan. Actually, pinapanood ko nga talaga ang mga video niya kasi magaling yun sa troubleshooting. Marami kang matututunan sa kanya pagdating sa troubleshooting. So, sa video lang na yun, tungkol sa engine flush ay medyo duda ako. So, yun lang mga paps. Peace out.